Magandang umaga mga kaprobinsya. Kagigising lang natin at merong nagpapakuha ng langka kay kaprobinsyana. At gugulayin daw. Ayan o, sayang din naman. Kuha tayo ng langka para magkaulam din tayo.
Oh.
Dito sa probinsya ay ganito, pag yung may mga maraming mga tanim-tanim, pwede tayong dumiskarte o humingi. Pero ngayon ay pinapakuha ng may-ari yung langka.
May na yan.
At magugulay daw sila. Tapos bibigyan na lamang kami ng luto. Napakalaking pabor ano mga kaprobinsya pag gaon. Makamahulog ka. Ako na makuha.
Ay.
Alin na kuhain natin.
Malaki.
Ba't parang yan yung mga bulok na?
Oo, dalawa. Ako na.
Ayun mga kaprobinsya, pagmasdan nyo naman dito. Yung mga langka dito ay nagkakabulok-bulok na.
Lagutin mo.
Ayun oh.
Parang mainit na yun.
Bulok-bulok na yung iba.
Alaglag ko yan. Bakit gumulong?
Saan napunta yan?
Dito kay Kuya Benji sa likod. Iri ah. Baka ito hinog na.
Daw, paluwa daw. Mahinog na mari yan.
Iyo. Yan, hinangan natin. Layo-layo ito na. Baka mano.
Ito, ano yan?
Ere?
Oo.
Iyo. Parang daga-daguno.
Yun. Yan, yan buloktot.
Ito? Ere.
Yan, yan.
Atagayin ko na. Ah.
Sige, babagsak ka na.
Baka maano ka?
Hindi, hindi man. Ayan na mga kaprobinsya. Tingnan niyo yung mga langka dito, ano.
Aboy, nakasilangan.
<clears throat> Nagka, ano lang, nagkakabulok-bulok lang, oh. Ayan, oh.
Oy, ulit ta uli!
Ayan, bulok na mga kaprobinsya. Sayang.
Palaglag ko!
Sige, laglagan na. Yun na, diretso na sa baba.
Ito na!
Diretso dun sa kusina.
Isa pa. May chef doon ako gabalat. Kiri pa?
Sige.
Ay, akunin ko lang kasi dito yung ano ay. May kasama. Ah, abo.
Yun na yun?
Oo. Sayang oh, nabulok na no. Di ay. Oh. Mm, amoy lang ka. Baka ito yung parang maribarang siguro. Kami ko.
Alam nyo ba mga kaprobinsya na ang langka din sa amin ay talagang napakasarap gulayin, lalong lalo na kapag kapanahon na nito ay talagang napakarami. Kaya naman for today's video natin ay napakisuyuan tayo na pumuti ng langka at gugulayin daw ng mismong may-ari. Kaya naman napakalaking pabor nun sa atin mga kaprobinsya. Hihimayin lang namin tapos magkakaroon na kami ng aming pang-ulam. Heto nga pala mga kaprobinsya ay aming gagataan at kaya naman sobrang sarap talaga nito sa ating pananghalian. Heto na at naluto na. At mamaya-maya lamang mga kaprobinsya ay sumalungan naman kami sa bundok para naman kumuha ng balinghoy. Ang balinghoy nga pala ang isa sa pinakamasarap din naman gawing suman dito sa amin sa probinsya. Ang pagtatanim nga pala nito mga kaprobinsya ang balinghoy ay medyo matagal-tagal din bago makaani, aabutin ng ilang buwan o kaya taon. At dahil nakaraang araw pa ay medyo maulan, isang buwan na halos palang umuulan dito ay talaga man napakalambot ng lupa. Kaya naman kapag binunot namin yung aming tanim na balinghoy ay mabilis lang namin itong nakukuha. At heto nga yung mga nakuha namin sa unang bunot. At pagkatapos ay naghanap ulit kami ng pwede pang bunutin at yung medyo maedad-edad na puno na at mas maraming laman yun mga kaprobinsya. Alam nyo ba na kapag kayo ay nasa probinsya ay wala man din kahirap-hirap sa mga pagkain, lalong-lalo na yung mga ganitong balinghoy, kamote at iba pa. Basta masipag lang tayo magtanim. At syempre ang kagandahan din din sa probinsya, kahit wala ka naman tanim, magsabi ka lang sa may-ari, pwede kang bigyan at pwede kang magputi ng kahit wala kang tanim. At mamaya-maya lamang mga kaprobinsya ay mababa na rin kami dahil nagpatak-patak na yung ulan at baka abutin kami ay sobrang dulas ng aming dinaanan. Maya-maya lamang ay nandirito na kami sa patag at uh, ito pinakita ko muna sa inyo yung ating uh, paligid. At kung gusto mo ng mga kagaya ng ganitong content ay sana naman ay isubscribe niyo ako para sa mas marami pang video na ipapakita natin sa mga susunod na araw dito sa ating channel. Ayan mga kaprobinsya, please uh, subscribe yung channel. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta at nakaabot kayo sa dulo ng aking video.